So good morning, good morning mga kasari. So dito na kay naman kami sa ano, dagat, vitamin C na naman mga kasari. So ito yung parte ng Liloan, Southern Leyte, Barangay Molopolo. So mamaya pakita ko sa iyo sa WhatsApp. So mga kasari, ito yung area, itong barangay nila mga kasari. Oh. Ayun, makita mo yun, bukid. Talagang napakaano sa bukid mga kasari. Oh. So ito yung barangay lang kasari, pero ang ganda ng mga bahay dito. Oh. Yan, dagat na yan mga kasari. So may WhatsApp. So may lang natin yung daanan pa uwi. Para di tayo mahirapan kasi kanina sobrang liyo, daming liko mga kasari. So parang ito sari. Pag diretso ka na, okay. Dito mga kasari, kahit tabi mga bahay, pero magandang mga ano, tabing dagat. Mga bahay lang maganda sari. Talagang ano, bukid at saka dagat. So ang ano to, medyo malayo-layo ang lang sa amin, mga isang oras lang mahigit takbuhin. Kaso lang may sari, eh, may sakay ako sa likod. Dahan-dahan lang kasi puro liko. Mahirap pag mabilis sa liko, delikado. So dahan-dahan lang yung takbo namin, 6. Pag 12, 70, 80. Tapos pag medyo ano, 40, 50 lang masari. Eh, alam mo naman. So pupunta na tayo sa area doon. <clears throat> Ito mga kababayan sari, oh, makita mo. So ito yung dagat. Oh, yun. Hindi naman masyadong malaki yung resort mga sari, pero malinis. <clears throat> So ito yung pinaka-instance nila mga sari. At saka <clears throat> ito yung mga rate nila sa mga sasakyan. So makita mo na, oh. Ayun. Oh. Ayan. <clears throat> Yun ang sa akin sa kaparking yung pula. Andun.
So pupunta na tayo sa cottage namin mga sari. <clears throat> Ito mga cottage ito, reserve na. So ito na yung dagat mga sari, tabi dagat na talaga ito. Ito. Ayun. Ito yung buhangin nila. Medyo may pagka maayos kunti, malinis. Kasi alagang-alaga talaga mga sari. So, mayroon namang mga basura konti-konti. Sa ano lang yan. Tawag natin na siyempre dagat eh, naanod. Ito yung buhangin nila ito mga sari. So, ayan mga cottage niya mga sari. Kami kanina puro yan siya naka-reserve. So doon kami sa Madandulo. Ang cottage nila dito mga sari is 500 lang. Tapos ang tao doon sa tinatawag na environmental fee is 10 pesos lang mga kasari ang bayad. Ayun. So dito, cross tayo dito. Ito yung area ng Niyugan. So, eh sinama kasi ni Sari ni Mrs. yung mga kamag-anakan niya. Dahil paminsan-minsan lang kasi magkita. So ngayon, naliligo pa naman kami sa mga ilog, pero iba yung dagat. So, tinitrip niya yung mga tiyahin niya, pinsan. Ayun. Nandun yung dalawa, yung ano, mag-ina mga sari. So, dito, ito yung cottage namin mga sari. Ito yung pinsan ni Mrs. Ayun. Ayan. So, ito yung area namin mga sari-sari.
Naman sa cellphone.
Cellphone kana kan. Akan ni.
Sige, Mar.
Be.
Ah, ikaw dito. Kunin ko dito kay Deribit. Dali lang.
Ah, siya picture.
Dali bit, dali bit.
Dali silin, dali silin, dali.
So, ito yung bao namin.
Silin.
Mga sari. Ayan ang mga pinsan ni Mrs. at saka tiyahin. Tiyahin ko na rin. So, papik daw. So, dito naman ito. Ayan.
Photographer, dali kway uri.
So, ito mga sari, pick-pick muna yung mga bata. So, ay, kuha natin ng video dahil ito yung pinaka memorable nga. Pasyal-pasyal mga sari. Ito, hello. Oh, hello. Einstein. Einstein. Hello si Tain Tain at saka si Ma Steven. Nak, baka matalsik ka ng dagat na ka.
La, laom. Ama, yo.
Even! Kain, tingin!
So, ito mga sari, eh, vitamin C talaga ito. Oh. Abang ano, sulitin natin yung bakasyon mga sari. Nung nakaraang taon, eh, puro ilog. Ngayon is dagat na naman ang ano natin. So, ito yung tiyahin ko at tiyahin ni Mrs. Oh, yun, ito yun. Ayun. Ayan, mga sari. Video-video din mga sari. Ayan. Ito yung mga pinsan ni Mrs. din. Okay. Ito mga sari, oh. Yan ang naghukay. Oh, ito. Stein, tingin sa video. Hello. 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 What's up? Hello. Ate Paula.
Meron? Kain natin.
So, mga kasari, itong area dito maganda, may mga niyog mga sari, oh. Saka malinis, tingnan mo naman. Talagang okay sa Bermuda mga sari. So, dito kami sa kusina namin. May kusina dyan at saka may CR. So, dyan rin sila nagluluto. Luto kami dito. May dala kaming bitin pero may kahoy dito sari. Yung kawayan. So, maka ano dito, oh, hello, ito yung kusinira namin sari ay puro buyag. Talagang kusinira talaga kayo. Oh, ayun. Ito yung apoy namin sari. Okay.
Tingnan mo daw. Ano niluluto ko? Ito na po siya.
Bakit? Oh, ayun, ano yan?
Tinulang isda.
Tinulang isda yung sari pang sabon.
Oh, ito pa, may kanin with puto.
Oh, ayun, sari, oh.
Oh, see? Double purpose.
Ayan. So talagang takot talaga makasari magutom. Ayun. So resulta yung mga katawan na yan. Kasi takot magugutom. Oh, buyag-buyag daw. Ayun.
Ito nga sari, itong cottage, isang worth lang nito is 500 pesos. Pag mag-overnight ka is 800 lang. Mura lang talaga kaysa dyan sa atin sa Manila. Kaso lang, kung gusto ng mura nito, bibiyahe ko muna ng 1,000 kilometer. So, <laughs> what's up, what's up. So, ito yung mga pinsan nito, nag-ano sa dagat. Pasensya na ako, masakasari, itong mga lahi talaga ni Mrs. Ito na talaga yun. So, up! Ito yung talaga. Ito si ang pinakananay namin, oh. Nagpaano sa dagat, okay. Kaya doon sa pinaliguan namin Masari, nung nakarang araw, walang buhangin. Puro mangrove. So, dito talaga, ano na talaga ito? Talagang ano na sa buhangin.
Kini naman po puro lahar sa ilan.
Oh, pulo lang. <laughs> Okay. So, dyan, kunti pa lang maliligo Masari. Siguro pag Sabado, Domingo, Linggo nito, is marami talagang naliligo. Ito, may puno pa kami ng kahoy, Masari. So, enjoy.
TV namin. Si Bibi TV namin iyan. Yan ang bibi ni Papa Lo TV. Si Bibi TV iyan. Si Bibi nagburot-burot yan. Ito niya Bibi Steven.
Ano yun?
Si Kuya. Si Kuya dito nagpaano sa buhangin. Kuya, nag-ano sa buhangin. Si Kuya. Yun o. Si Kuya. Allah.
Pa. Huwag ka magalaw-galaw kasi nakakrak.
Ayun si Kuya. Si Kuya. Si Kuya. Allah. Kuya. Allah, si Kuya oh. Nagpabaon sa buhangin si Kuya oh. Ano?
Kuya, tatangkad ka na kuya.
Hala.
Lalaki ka na pag maganto ka.
Okay. Yan oh, si Kuya oh.
Gusto mo, damihan ko pa? Para tatangkad ka na?
Smile.
Smile ka na, kuya.
Mabigat na.
Mabigat, kuya? Hindi.
May bigat.
So, kaya mo yan. Sabi mo, ano ka, malakas.
Big boy ka na eh.
Sabi mo, strong ka.
So mga kasari, time check mga 12 o'clock na. So ang dami ng mga tao no sari. Samantala pagdating namin kanina, di pa gaano. So look oh, ang dami-dami ng tao mga kasari oh. Yan oh. So dumami na talaga. Lahat ng cottage mga kasari is puno na. Mas maganda talaga nauna kami pag dating, so nagka-reserve. So ngayon, yung iba, wala ng cottage. Dito lang nila sa gilid-gilid. Pero okay naman. At least 20 pesos lang yata ang bayad or libre. Ayun. So, ito yung sea. Diyan lang yan. Time, time. Sama daddy, sama. Sama daddy, sama. Ito yung location guys, oh. Makita nyo. Tapos, ito na yung dagat. May dalawang ano guys, dalawang isla dyan, oh. Makita mo. So, pwede kang pumunta dyan. Tapos ano na.
Oh, diyan ka lang. Sit down there. Sit down. Huwag ka punta doon na, no. No, dito ka na, dito ka na. Huwag punta doon, magkabahan. Dito ka na.
Ano lang eh, 300 lang yung pera ko. Buti na 99. Piso. Ayoko dito, bigat naman sa'yo. Wala.
So, mga sari, time check is mga atay 2:30. Medyo nag-ambon konti dito mga sari. Pero di naman gaano eh. Dito lang banda nga side. Ayun oh. Ayun, pero dito banda is malinaw. Hati-hati mga sari ang ulan dito. Eh, hindi natin alam ang panahon. So, mga sari, it's time na.
Pakita dagat.
Dito muna daw doon. Oh, it's time na. Alas 3 na, mag alas 4. So, dandahan na kami mga sari dahil dandahan ang anong lakad namin. Ano, sa mga 2 hours ang biyahe namin.
Ano pa kasi mama mo na uwi pa? So what's up, what's up? Dito na kami sa ano, goodbye na sa Molobolo. So, next time po, wala yung Ginoo. So, eto na yon. Really nagwiwi pa yung iba. So, at least, ano, pick muna kami at least remembrance. Siyempre, alam mo na. Yan ang pinaka ano namin dito.
Papa, sa
Sige, di ba kay mama mo? Ano mo rin?
Ito na, cellphone ko na lang.